Abay dumagundong ang buong arena ng dahil kay LeBron James, he is back playing at an elite level. Talagang dinalaglang ang depensa, pinahiya ang maangas na Hawks player, pero hindi naman nagpatalo itong si Bogdan Bogdanovic. Abay sinagot nga at inangasan ng buong team ng Los Angeles Lakers sa labang ito. Mainit na Atlanta Hawks na may five game winning streak, lalabanan nga ang struggling na Los Angeles Lakers. Mangyari kaya ang alam na natin mangyayari? Well, in the first quarter natin, LeBron James pasok agad ang three-pointer dito at ganoon din itong si Dalton Knecht. First shot, first basket agad ang ginawa ng dalawang Lakers player. At ito namang si Jalen Johnson ang nanguna para sa Atlanta dito. Quick five points ang kanyang tinala. At matapos nga ng defensive play dito ni LeBron, mukhang sinabi ng Hawks bench na foul yun pero hindi nga sumang-ayon dyan itong si L B J. At talagang match na match nga ang two teams dito. Sagutan sila sa opensa at ang Lakers kahit papano nag-improve na from their last game. And then si Jalen Johnson sinubukan pang depensa ni LeBron at napigilan nga siya dito tapos tinirahan sila ng three-pointer on the other end. Tinapos ng Lakers ang quarter na may three-point lead, twenty-nine to twenty-six. Second quarter natin abay ganado nga si L B J sa opensa at depensa sa first minutes pero tinapatan nga ng Hawks team ang energy niya dito kung saan nakahawak na rin sila ng four-point lead. Angas pa nga sana ng highlight dito ni Jalen Johnson kaso epic fail naman ang kanyang layup. After nyan mga idol, talagang uminit si Bogdan Bogdanovic from the three-point line pero itong si LeBron ay sinabayan nga sa dyan at talagang dinarag pa nga dito si DeAndre Hunter para nga makakuha ng easy layup, bully ball ang kanyang ginawa. Kaso ang problema nga nila dito so far sa first half ay napakarami nga nilang turnovers na nagbigay ng advantage dito nga sa team ng Atlanta Hawks. Pero nang dahil nga sa takeover mode neto nga ni Anthony Davis at LeBron James sa buong first half ay tied ang ating score at sixty-four points. Anthony Davis may twenty-two points agad, LeBron with seventeen. Sa kabilang team naman mga idol, Hunter at Jalen Johnson tig ten points. At pagpasok ng ating third quarter, ang struggle ng Lakers during the third quarters ay wala na nga sa labang ito at sa umpisa ay talagang napakaganda ng kanilang nilaro. Nakapag-build sila ng eleven point lead dahil nga yan sa kanilang magandang depensa. At what a one-legged three-pointer pa dito ni LeBron James, kaya naman napilitan ng Atlanta Hawks na mag-timeout nang dahil lumalayo na nga ang team ng Lakers dito. Pero after the timeout, abay biglang nag-apoy ang three-pointer dito ng buong team ng Atlanta Hawks at ginamit nila ito para makabalik sa laban. Eventually, nakuha pang lamang. Kaso pagbalik nga ni LeBron sa court, he restores order. Binalik sa Lakers ang kalamangan. What a deep three-pointer pa dito ni D'Lo. After three quarters, lamang muli ang team ng Los Angeles Lakers. At pagpasok nga ng ating fourth quarter, abay parang home court nga ng Lakers dito after ng dunk ni LeBron James, hiyawan ng buong arena, parang dumadagundong na nga sa loob. Pero ang Atlanta hindi nga nagpatalo at nang trash talk pa nga dito si Bogdan Bogdanovic, inangasan ng Lakers bench dahil lamang na sila sa laban, one oh five to one oh two with seven minutes left.
At matapos nga niya na inauwi nga tayo sa matinding clutch baskets versus clutch baskets ng two teams at wala nga nagpapatalo dito. Talagang walang suko nga itong Hawks pati na rin ang team ng Los Angeles Lakers hanggang sa huling mga segundo natin. At nauwi nga itong fourth quarter natin sa defensive stop ni Max Christie. Rekta tayo sa overtime. At sa ating extra five minutes mga idol, abay hindi nga ito nag-disappoint ng dahil nagpatuloy ang matinding back and forth clutch baskets versus clutch baskets ng two teams and down to the wire na naman tayo. Pero at the end, isa nga lang ang mananalo at yun nga ang team ng Atlanta Hawks after ng another heartbreak para sa team ng Lakers, another game winner. Parang paalala nga nung magic game nila, binangungot nga sila dito.